Ganito kalaki yung bangka. Ay hihirapin na po ito. Ah, ayaw talaga. Nagpang-usok na doon, oh. Ang haba nito ay sixty. sixty feet. Paparka na sila. Uh, dayo nyo ng Pasurigaw masok. Pati ito. Pati rin ito. Pasurigaw dito. Yeah! Wow! Alright, what's up po mga kasuyo? So ito na. Ano nangyari? Nabaon. Malaki ang alon mga soyo. Ito na yung bangka ni Kuan, Kapitan Hogan, na dinadala galing Surigao. Ay, anong kanya? Iatras yo? Iatras? Nagtali yata sila ng palangoy mga kasuyo. Akyat tayo. May sirisan ba ka pagbalik? May masasakyan sirisan pagbalik? Ah, dyan lang yan sila. Ah, atras lang. So yan nga po, ito nga po mga kasuyo ay ah, tawag nito. Ito, lalaki mo ng gulong ngayon. Ito po ay nagtatali sila ng uh, iyang palangoy. Ito po. Tinatalian nila. So itong makina pala nito, may medyo aberya ito ay ewan ko lang po, po kung ito ay nakuha na po ito. Nagawa na at uh, sinabihan ako ni Kapat Kapitan Hogan dito. Ay ito ay pamangkin namin ni Victor Amigo, yung kuha nito, kapitan. So ayan. Ah, uh, yun nga pong uh, makina niya, baka nakuha na, naayos na. Kaya ewan ko lang kung makaakyat tayo dito ngayon. Ayan, eh, ito po eh, ako po ang naglittering nito mga kasuyo. Matagal na panahon na po ito, baka may kuha na po. Baka may dalawang taon na ito. Itong uh, bangka na ito, simula nung ni-repair. Itong bangka nga po na ito ay kuha nga po ito. Uh, maliit lang po ito tapos pinalakihan. Yan, ito po ay kakargada na ito ng seventy bloke. Kung saan saang uh, sulok na ito ng uh, Pacific Ocean ang kuha nito. Kung saan saan na nag, uh, naglalayag to mga kasuyo. Malaki man ang alon, di tayo. Gusto ko sana umakyat. Siguro mga minsan na lang siguro.
Pag mangarga sila ng yelo, taon natin. Ito nga po yung bangka na gusto ko samahan. Mga kalbo, mga suyo. Pagdating ng uh, habagat, habagatin, sama ako dito. Dahil uh, ang laot nila dito lang naman yan, lagi sila sa kan. Pagka habagat dito sila sa parte lang dito. Hindi na makaatras. Nabao na sa buhangin. Nabao na sa buhangin. Ayan oh. Hindi na makaatras yung uh, bangka ni Kapitan Hogan. Ito po yung uh, pamangkin namin ni Amigo Victor. So bali sa side ng uh, misis ko, pamangkin namin tong uh, kapitan dito. Ayan. Ito po yung nilitrahan ko na bangka. Matagal na panahon na ito. Pero yung ating nilitrang uh, pintura ay hindi pa rin kumukupas. Kumbaga matibay po talaga ang kuan mga kasuyo, ang uh, epoxy paint. Pagdating sa sa tubig alat sa dagat. Yung ating kuan lang, yung ating bariles doon sa gilid. Ayun oh. Medyo pumusyaw na doon sa gilid ng kamarote. Ayun oh. Ayan. Medyo pumusyaw na. Gawa ng hindi po yata nayeluhan na. Napabayaan sa yelo kaya pumusyaw. <laughs> So ayan. Ito nga po yung seventy bloke. Tapos ang uh, makina po nito ay six piston. Parang uh, hindi ko po pagkakamali ay parang uh, six B J one po yata ang kanito. Ang uh, makina po nito. seventy bloke ang kargada nito na yelo. Ayan, maganda tong bangka na to, malaki. Itong uh, maganda samahan. Yun nga po, natrap na. Bumao na sa buhangin. Maganda sana kung pataib ay para naman yatang pahibas na. Gusto ko sana umakyat ay hindi naman tayo makaakyat. Malaki ang alon. Siguro maybe next time na lang. Pagka pagka mangarga sila ng yelo. Ayan. Sa habagatin, sama tayo dito. Dito tayo maganda sumama at malaking bangka na to. Bali ang sirisan pala nito mga kasuyo ay anim. Anim ang sirisan nito. Oh, malaki ang gulong. Woo!
Nagtali nga po sila ng palangoy. Kaya tinabi dito mga kasuyo. Aba, ayaw na. Nabaon na yung kasko. Napabaon ang kasko. Dapat na hilain ng sirisan. Hindi kaya tulak iyan. Nabugalawak na doon mga suyo. Ayaw talaga. Ay, ayaw umiisod. Kailan yung sirisan? Baka kaya, dalawang sirisan. <laughs> Hindi kaya, no? Nabaon. Kailangan niyang taib. Pahibas naman pa man din. E paano man itong uh, kanito? Ay pahibas. So ayan, baka mga kwan siguro to mga kasuyo, mga next year. Baka ito'y ulitan nila ng uh, pintura. At tayo uli ang uh, maglilitering niyan. Siguro na pinturahan ko ito noong taong twenty twenty-one. Bago to binaba, matagal na panahon na rin tong aking, nagba-vlog na rin ako noon. Itong kapanahonan nitong paggawa nitong bangka na to. Simula nung ito'y napinturahan. Tagal na panahon na rin. Ewan ko lang po doon sa may-ari. Itatanong natin mga minsan mga soyo kung sa loob ng dalawang taon kung yung kanilang uh, kapital sa pagbili ng bangka ay kung nabawi na po nila. Wari ko'y bawi naman siguro na. Parang nabili nila to ng one million yata yun. Tapos gumastos ulit sila ng parang dalawang milyon doon sa pagpapalaki. Adi, parang umabot pala ng three million. Ah, ayaw talaga. Nagpang-usok na doon, oh. San Lorenzo, ayan. F B C Sunny Jane.
Ay, yung bangka namin amigo na doon. Namuraw kami nung nakaraan. Ay sos, ginoo ko ang uh, bukod sa malaki ang buwan. Tapos, tuwan pa. Umalakas ang silig. Kaya wala kami nahuli ni amigo. Bumaba na ako ng uh, parting alas otso na. Kaya yun. Kaya sulong. At talaga ayaw gumalaw. <laughs> Ba't kayo namamasyal ng kainitan?
Eh, may ginawa kami sa bangka din.
Shout out sa aming mga kamag-anakan. Ayan o. Saan kayo napunta?
Pauwi na at may gawa kami doon ay bukas pa daw.
Ah, doon sa bangka. Kanino bangka yung nakasadsad ah?
Hindi yung kay Kuya Paul.
Ah, yung kay Kuya Paul, oo. So, ayan.
Eh, oh.
Papainit kayo. <laughs> So ayan mga soyo. Talagang uh, ayaw nang umakaatras. Baon na baon na sa buhangin. Ang daming sirisan nito. Ito po yung sirisan pala nila. Enzo Tres. Ako rin po naglitra nito lahat. Nitong... Hello po. <laughs> Tatago ka dyan ah. <laughs> Papainit ka. So itong Lorenzo, ito pa isa. Yung, ay, yung kay Rick Rick pala yun. Ako rin po naglitra niyan. Yung Enzo Tres. Ito. Ano to isa. Ayan. Hindi ito. Hindi yung kasali. Bale, anim. Anim yung kanilang kan, kanilang service boat. Ayaw talaga. Napasadsad na. Oh, tinapik-tapik na kuya. Yun. Yun. Ay, ay dali. <laughs> Ayos. Ayun. Nakuha lang sa padahan-dahan.
Ayan mga soyo, pasyalan natin yung kwan doon, yung isang bangka na brand new, kung ano nang kalagayan doon at uh, yun po ay lilitrahan ko din po. Pagka yun po ay kuwan na, maganda ang panahon ay ngayon ay may kuwan ah, linggo. Bukas ko po i-upload to Lunes. Ah, uh, sana maganda ang uh, panahon bukas para malitrahan na natin. Bisitahin ko lang po doon. Tara, let's go, samahan nyo ako. Dito tayo mga soyo. Hindi pa rin naisalpak tong kuwan nila, palatik. Ayan o. Ang haba nito ay sixty. sixty feet. Bali, ang paltik pala nito ay apat. Kumbaga ay dalawa na yung naikabit. Kulang pa ng uh, dalawa pa. So ayan, ito yung hinihintay ko rin mga soyo para malitrahan. O, bali yung na-upload ko nung kahapon, nung nakaraang araw ay ganun po uli yung ating magiging design. Na puti yung background, itim yung litra. Ay dahil green din ito, ay yung for fishing use only ay puti uli yan. Kaya ang mangyayari niyan, yun po ang magiging design. Ayan, baka bukas siguro pag wala akong gawa ay titirahin ko na to. Para pag uh, mainit, pag mainit po ang panahon. Ang makina po pala nito mga soyo ay sa mga hindi pa po nakakaalam ay one po ito, six B G one ang uh, ang makina nito. Kaya pagka ito po ay may lusong na ay tuloy-tuloy ko lang po kayong i-update dito. Pag narito tayo sa tabi, pag hindi pa po tayo nakalaot. Ayan. Ang kargada nito mga seventy and low din po ito mga soyo. Malaki rin po ito. Mga halos sing laki nung kay Hugan yung sabi ni John natin kanina. Mga ganito rin po kalaki. Malaki rin po ito. Magkaparas pati na makina. Kaya halos magkasinlaki ito. Kaya ayan. Pasyalan natin yung kuan. Yung uh, kung binaba na yung bangka dito. Sinisilip-silip ko nga rin po ay dahil yun nga pong kuan, yung babatakin baka biglang uh, mawala na lang. Hindi natin makakuha na ng uh, kuan ng video, kaya silip silipin natin. So ito naman mga soyo, ito yung kuan four hundred thousand. Magkakadikit-dikit to. Ito yung four hundred thousand na uh, pagkabili. Yung kasunod nito yung nilitrahan ko. So bali hindi pa po ako tapos dyan, meron pang sirisan na tatlo. Babalikan ko po yan baka mga bukas din.
So ito. Ay, nagpaparka na sila. Ayos. Tayo rin maglilitra nito. At kay Boss Michael din ito ay. Ayos na. Paparka na sila.
Huwag mo na lang kita. Nasa ligas na yan.
Oh, ito yung kuan. Pakuko. Ayan, yung ganito lang pagpaparka. Oh. Shout out muna dyan, kuya. Merinda muna, hapon na. <laughs> Ah, pagka napinturahan to ay
Dapat ng ligasan.
sure ball yan. Tayo rin mag, uh, ayun, niletrahan ko masuyo. Naku, naulan na naman.
Yung ipit mo.
Ba't kaya ako kapag napunta dito ay naulan? <laughs> Buti natapos yung gawa ko dito. Um, pala, palagyan pa yata yun ng kamani dun sa tiris-tiris doon na. Mga bukas na siguro mga kasuyo. Babalikan ko yan. Ay, pakuko. Itong palo. Palo to no, palo. Ayan, palo. Oh, may sukat yung kanila oh. May sukat. Naulan na naman. Yay! Lumakas, lumakas. Silong, silong. Kaya ito eh, ayos na rin to. Pipinturahan na lang din to. Ito eh, kino lang siguro. Ang ginawa ay, ewan ko lang kung ito ipipinishing. Pero pipinturahan na siguro to kagad. Hindi na to ipipinishing ng uh, masilya ng kuwan na. Ng uh, epoxy. Ayan. Ito yung tubo niya. Matigas na, pero naalog. Naalog oh. Ito yung kuwan niya. Himon. Dalawang dangkal. Yung lapad niya, tatlong dangkal. two by three. two by three. <laughs> Ito yung nilitrahan natin. So ayan, salamat pala na doon sa mga nanonood. At uh, medyo pahapyaw lang yung aking video doon sa paglilitra. Kaya ayun, ito yung hahatakin. Baka ito isabay na rin. Dahil ayan po, oh, may tali na rin. Dalawang bangka pala to. Magkasabay. Hinintay lang po yung kay Kuan.
Kay, kay yung Julius Ivan yata ang hinintay ng mga karga. Para yun po ay kuan ah, ito po ay mahatak. Kailangan po kasi masuyo ay may karga yung maghahatak para mabigat. So ito nga po yung tawag nilang buti-buti. Lilitrahan din po natin to. Dito lang naman sa gilid, susulat natin din ay, ay Agaw. Agaw daw po ang pangalan. Pati rin po ito. Pati rin po yon. Pangatlong kuan. Ang sirisan nila, nila dito ay tatlo. Dali itong buti-buti, yan pala yaring kuan yan. Yaring uh, Surigao. Kaya ito naman. Yung dalawang sirisan na nilitrahan natin doon, wala na, kinuha na. Kaya siguro ginamit na kagad. Rush yun, rush. Talagang uh, dayo yun ng Pasurigaw masok, pati ito. Pati rin ito. Pasurigaw dito. Kaya lahat ng mga bangka dito ni Boss Manny papuntang uh, Surigao. Doon ang dayo at dito talaga sa Pacific ngayon, bukod sa malalaki ang alon, ay sobrang tumal pa. Ewan ko nga ba bakit pag tuwing amihanin dito ay ang isda ay hirap hagilapin, pati barilis wala na, pati maliliit, konti na lang din. Kaya pasurtihan na lang. Ayan, ito po yung naging design natin. Ayan. F B C John Belgi. Ito naman po mga kasuyo dito sa pagdating sa kuan, meron kasing eh, eh, uh, may, may ilang kuan tayo, may isang naalala ko lang po yung isang basher na kuan, hindi ko hindi naman ako pumapatol sa mga basher, pero eh i-remind ko lang din po uli doon tungkol dito sa ganitong style. Ang pangit daw, kumbaga eh, wala daw ka-design design. Oo nga, sabihin natin ma-design, pero maraming chichiburichi. Pero pagdating naman sa pagrehistro sa marina ay bagsak naman. Kaya dito tayo, kahit simple lang ang lettering natin, pero yun namang required sa sa marina, yung pasado. Kaya dito tayo. At siyempre gusto ng may-ari yan. Alangan naman ang pagandahin natin yan tapos bagsak naman sa sa marina pagka-rehistro, kasi pipicturean to eh. Pagka-picture ay ipapasa yun sa marina. Kaya ganun. Kaya ang masusunod talaga yung marina tsaka kuan, tayo lang po ang tagagawa. Yan lang po ang kuan natin, di ba? Oh, shout out nga pala doon sa basher, basher natin. Pangit daw natin mag-lettering. Oh, talagang mapangit naman pero pasado naman sa marina. <laughs> Yun ang mahalaga doon. So ayan. So ito na nga yung update natin mga kasuyo.
Bukas, andito ako uli para abangan natin yan. Kasi may lilitrahan tayong serisan tatlo. Bagay ay pangalan lang naman yan. Madali lang yan. Tapos dito, ito'y tapos na. Ewan ko lang po kung papalagyan yung kamarote ni Boss Manny ng kamani yung bawat gilid ng kamarote. Pati yun, lalagyan din po daw po yun. Kaya ng ganitong logo. Yan. Shout out po sa mga kapatiran dyan, mga I N C. So yun, mga kasuyo, ito lang po muna yung update natin sa susunod nating kuan. Ito naman ang titirahin natin o kaya yung green na dinaanan natin kanina. Dahil uh, ito na lang po ang natitirang uh, lilitirahan po natin na pag-asa nating magawa. Kaya ayan, ito nga po yung four hundred thousand. Kunting ko na lang, nagpaparka na sila doon sa unahan. Pagkaparka niyan, masilya na yan. Abangan natin yan bukas, baka mamasilya na rin yan. At uh, makuha natin ang actual kung paano mamasilya. Ito pala hindi pa namasilyaan. Ito na nga lang ang kulang nito yo. Yung ilalim, hindi pa namasilyan mga soyo. Hindi yan pwedeng ibaba sa dagat pagkaganayaan kasi ayan nga po, hinukay na nga po ito. Putol-putol kasi yan, hinukay. Meron pa doon, kabila, tatlo to. Tatlong hukay kaya hindi pa na, ano, na masilyan. Dapat mamasilyan yan bago ibaba. Nako. Baka mag-alangan, hindi na masilyan yan, hihilain na yan. So ayan. Ito na. Abang-abang na lang tayo mga soyo. Ayan, ano kaya? Iaakyat din yata ito. Yung mga bangka dito mga soyo. Uy! Eh, may bago doon. Punta natin yun doon. Sino kaya nakakontrata nun? May naglittering na oh. Sapin ko pala si Boss Michael. Nakuha na ng iba. So ito. Hahatakin to pataas. Iaakyat niya ito. Ito ay ganito kalaki ko mga soyo. Ganito kalaki yung bangka. Ay hihirapin na po ito. Lumaot. May kuha na po, may lugihan na. Pagka lumaot, pagka ganitong panahon. Kaya pati rin ito. Baka ito iaakyat na rin. Nag-aantay rin ito ng atak yung yung wings mga kasuyo ang bibira.
Dito. Yan, mag uh, pipila yan dito. Usapin ko pala si Boss Michael. Kay Boss Michael rin yung na doon, oh. Sayang, nalitrahan na. Eh, di bale. Basta't mahalaga natapos. Uh, si Boss Michael lang kausapin natin para itong isa ang yung four hundred thousand tayo ang maglilitra. F B C Gisa. Ah, si laki ng bangka ni Amigo Victor. Ito. Karga ng mga thirty to thirty-five Loki. Emeline. So ayan, ito na nga po. Abang-abang lang kayo mga kasuyo sa susunod nating update. At uh, pinaplano ko nga rin po na sumama ngayong Petsa dos sa Laot, yung uh, Rapton, Bangkang Pangulong. Sana makasama tayo ulit para may pang-upload naman tayong mga adventure. So yun mga soyo, thank you for watching. Maraming salamat po sa inyong lahat.